Mga kaibigan, it's me, Proudly Mommy Vlogs. Ayan, for today's video, mamasyal tayo sa M O A, S M, S M Mall of Asia. So, ang dami nang ang pinagbago dito sa lugar na to dahil matagal na rin akong hindi ulit nakakapasyal sa M O A. And ito na nga, meron na dito palang mga pwedeng tirahan na mga condominium or apartment na pwede ninyong upahan two thousand three hundred a night ang, ang rent dyan sa ano na yan. And then, nagpunta na nga kami ng mall. So, lakad-lakad lang kami. And marami ngayon ang mga lights na palamuti sa loob ng M O A dahil nga December na and magki-Christmas at madaming tao ang namamasyal sa lugar na ito. Kami naman ay lakad-lakad lang. Kasama namin si Karen na talagang nagpapakitang gilas. Okay, mga kaibigan, mga kamami, dahil maraming pera ang mga tao at uh, nakatanggap ng kanilang thirteen month. Ayan, pasyal-pasyal sila, mamimili sila. So sana all na lang talaga merong mga pambili, okay? And makikita ninyo, sobrang ganda ng decoration sa loob ng M O A. At ngayon nga palang araw ay merong event dito si Michelle Marquez Dee, ang ating lumaban na Miss Universe sa nakaraang paligsahan. Okay. And ayan na nga, maraming mga tao dahil nag-aabang sa kanya. So iba't ibang palamuti ang iyong makikita dyan na talaga namang ginastusan at pinaghirapan ng may-ari ng M O A. So ayan, naglalakad kami ni, ni Hubby. And ang ganda ng place na to. Pwedeng pwede ka magpa-picture, kaya lang sobrang dami ng mga taong naglalakad. Kaya hindi ka maka-, maka-aura. Kaya kung pupunta ka ng M O A, siguraduhin ninyo na Monday to Friday, hindi Saturday and Sunday, dahil hindi nyo masyado mai-enjoy dahil nagiging crowded area na ang M O A kapag Sabado at Linggo dahil yan ang mga araw na walang pasok karamihan. So ayan, naglakad-lakad na lang kami, pati si Kari, pinaglakad na rin namin kasi mabigat din siyang bitbitin. Sobrang laki lang ng Christmas tree na ito, maa-amaze ka. Hindi ko alam kung magkano ang halaga yan, pero I'm sure sobrang mahal po niya and then very expensive din yung mga things na nilalagay nila dyan para mas lalo pang gumanda. So ayan na nga yung event na nangyayari kay Ma- Michelle Marquez Dee. Maraming tao talaga ang sumusuporta sa kanya. So yun na mga maisi-share ko mga kaibigan. Panoorin na lang natin ang aking mga nakuhang video sa mga kaganapan dito sa S M Mall of Asia.
They stay here.